Ayusin mo. Dito, dito, dito. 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 <laughs> Napagod agad. Teka dito sa mama. <laughs> Napagod agad. Hmm, sus. Hmm, napagod agad ang baby na yan ah. Ang taba mo na kasi eh. Pagod ka tuloy. Napagod na agad yung baby ko na yan ah. Hmm. Hindi makikita lagi si mama eh, minamasahe eh. Hmm. Kekay, ano ba yung nasa mata mo ba? Saan ka natulog, bebe? Hmm? Saan natulog yung bebe ni mama? Hmm, may pusa din dyan sa damit ni mama. Oh. Hmm? Malaga.